Magandang araw! Ito si Aya ng Mediko dot P H at narito na ang mga balitang pangkalusugan. Mabahong puwerta, maaaring S T D, laway, susi nga ba sa prostate cancer, at bagong pag-asa para sa mga bungal. Ayon sa bagong pag-aaral, ang bacterial vaginosis o B V na dating tinuturing lang bilang pagkawala ng balanse ng natural na mikrobyo sa puwerta ay posibleng isang sexually transmitted infection o S T I. Bagamat kalahati ng mga babaeng may B V ay di nakararanas ng sintomas, ang ilan ay nagkakaroon ng mabaho at amoy isdang tuyo na likido mula sa ari. Ito ay maaari ding samahan ng pangangati at pananakit habang nakikipagtalik. Sa isang pag-aaral sa Australia, nakita na mas epektibo ang paggamot sa B V kung sabay na ginagamot ang babae at ang kanyang partner. Dahil dito, sinusulong ng mga eksperto ang pagbabago sa paraan ng paggamot sa B V. Iminumungkahi ng mga eksperto na ituring ang B V bilang isang S T I dahil sa umano'y malinaw na ebidensyang nagpapakita na muling bumabalik ang impeksyon mula sa katalik ng babae kapag hindi ito ginagamot. Samantala, isang bagong test na nagpapakita ng potensyal para tukuyin ang mga lalaking may mataas na tsansa ng prostate cancer gamit lamang ang laway. Sinuri ng mga siyentipiko sa United Kingdom ang D N A ng mga lalaking limampu't lima hanggang animnapu't siyam na taong gulang at ang mga may mataas na risk score ay sumailalim sa M R I at biopsy. Mahigit isandaang kaso ng agresibong prostate cancer ang natuklasan, mga kasong malamang na hindi sana mahanap sa kasalukuyang paraan ng pagtetest. Bagamat malayo pa ito sa malawakang paggamit, inaasahan ng mga eksperto na ito'y magiging bahagi ng bagong henerasyon ng pagsusuri sa cancer. Sa larangan naman ng regenerative dentistry, matagumpay na napalago ng mga siyentipiko sa London ang ngipin sa laboratorio. Gamit ang bagong teknolohiya kung saan makakapag-usap ang mga selula, nagawang simula ng mga ito ang proseso ng tooth formation. Sa hinaharap, inaasahang maipapalit ito sa mga nawalang ngipin bilang mas natural at mas matibay na alternatibo sa postiso at mga implant. Gayunpaman, aabutin pa ng ilang taon bago ito maging praktikal sa mga pasyente. At ito po ang pinakabagong kaganapan sa mundo ng medisina. Subaybayan ang mediko dot p h at mag-subscribe para sa mas marami pang kaalamang pangkalusugan.